Yan mga ka kakunyari farmer, ayan oh. Yung saging nila dito, oh. Baba lang. Oh. Tinamaan ng bagyo yan eh. Tuma, ano, ano, tum, tumba. Yan. Lalaki ng bunga oh. Lalaki din. Yan oh, natumba din oh. Sayang oh. Yan yung tinamaan ng ano. Laki oh. Hinog na oh. Kinain na ng kwan oh. Kinain na ng ibon yung isa. Hmm. O kaya daga. Pa meron pang bagong puso. Daming bunga oh. Ayun pa oh. Ayun pa oh. Hmm, lalaki. Maganda tingnan oh. Ayun pa oh. Daming bunga. Dito yan sa tabi ng aming bagong pinagkakaabalahan. Yan. Thank you, thank you guys. Tayo maghanap buhay na naman sa malayong malayong lugar. Kaya tayo ng Ifugao. Yan, kasama natin si Bards. Shout out kay Eduardo. Tayo tayo Ifugao. Hatid natin yung mga order. Saan yung drill dito? Yan. Yan. Saan daw? Yung drill? Order yun eh. Andito sa taas. Tara, let's go, let's go. Na tayo maghanap buhay sa malayong lugar. Yan, dito lang yan sa ano, Villa Magat. Eh, support naman ang aking channel guys. Ah, uh, subscribe naman. Salamat na marami sa inyo. Ito yung bagong channel ko kasi yung una na copyright. Hirap i-monetize kaya nagpalit tayo ng bago. Thank you guys. Magandang araw sa inyo lahat.